Marami tayong nare-receive na question na related sa pag-change oil at uh, common ang nagiging problema is hindi nila na-accumulate yung recommended na kilometers for change oil. Pero in terms of months, eh lapses na yung kanilang dapat na pag-change oil. At ang common question is, dapat na ba silang magpalit ng oil? Okay, ganito yan mga paps, no? Kung ano kasi yung mauna talaga dyan, kung yung months or yung kilometers. Pero pag kilometers ang nauna, okay, medyo higpit tayo. Kailangan talaga sundin natin. Okay, so halimbawa, ang kinarga sa inyo is mineral. That's good for five thousand kilometers. Pag na-accumulate niyo na talaga yung five thousand kilometers, I advise mag-change oil na kagad kayo. Okay, although pwede na pa natin extend yan up to mga five thousand five hundred, pero as much as possible sana five thousand or not more than five thousand kilometers sana nakapag-change oil na tayo. Now, sa months kasi, actually hindi masyadong mahigpit yan. Pero, ito yung ano, 'di ba, sa mineral, five thousand kilometers or three months. Ang suggestion ko diyan, pwede naman nating i-extend. Kung halimbawa wala talaga kayong time or medyo tipid mode, pwede pa nating i-extend yan up to one month. So kahit, kahit every four months na lang tayo mag-change oil, kung mineral man yung ilalagay natin. Kung sakali mang fully synthetic, that's good for ten thousand kilometers or six months sana, pwede pa rin naman natin extend yan up to seven months, eight months. Pero huwag naman sana aabot ng isang taon. Kasi ganito yan, okay, sabi ko nga, no, uh, yung oil, siya yung magpapatagal ng ating makina. Okay, para maganda yung takbo ng ating makina, mapoproteksyon na natin yung makina. Pero pag hindi kasi natin yan pinalitan, okay, so ang effect kasi niyan, pag yan ay nag-overstay sa loob ng ating engine, pwedeng mamuo yan. So pag namuo yan, makaklag niya yung mga passage ng oil. So ang ending nun, hindi malulubricate yung mga parts. So pag hindi na nalubricate yon, mag-iinit yon, pwedeng tumaas yung friction nun. Then ang ending, masisira yung makina natin. So mas okay na kung ano yung suggestion sa inyo na recommended na magpalit ng oil, sundin ninyo. Kasi ang mahal magpagawa ng makina. And unfortunately, hindi naman siya tipong pag nilagyan ko ng ganitong uh, uh, chemical, magiging okay na yung makina ulit. Hindi siya ganun eh. Bubuksan siya, aayusin, papalitan. Ang isang question doon kasi is kung maibabalik ba doon sa dating takbo. Yun yung <laughs> pinakamalaking question. Pwedeng gumastos ka ng twenty, forty thousand, fifty thousand, pero malalaman mo lang na okay yung pagkakagawa pag naikabit na lahat eh. So pag hindi maayos, well, sadly, gastos ka ulit. So yun yung inaano natin na sana ma-avoid na natin yung pagkasira ng ating makina.